Kabayan, ang pag-uusapan naman natin ngayon, paano mo mamamaximize ang income mo sa AIM Global? Ang unang tanong ko sa iyo ngayon, meron ka bang walong kakilala na gusto mong tulungan sa AIM Global? Kung ang sagot mo ay yes, tuturuan kita kung paano mo gagawin ng tama ang negosyo. Halimbawa, may walo kang kakilala. Natural, pag ikaw nag-join sa AIM Global, eto ka, yung gagawin mong left and right group mo, malamang yung apat sa left mo ilalagay. Tama ba ako, kabayan? At malamang, yung apat ilalagay mo sa right group mo. Tama ba, kabayan? Ang maganda nito, kabayan, yung walo na to, pag lumaki grupo, of course, ang pwede mo kitain bawat araw, maximum twenty-four thousand pesos per day. Ito yung unang opportunity na pwede mong gawin, kabayan. Mag-join ka at mag-recruit ka ng walo, ganito gawin mo. Pag lumaki network, ang potential income mo, twenty-four thousand a day. Merong number two opportunity, kabayan. Kasi kung merong maganda, merong mas maganda. Paano yon? Bigyan kita ng idea. Kung ako halimbawa, bibili ako o magka-franchise ako ng isang magandang uh, kumpanya, let's say Jollibee, sabihin natin, tatlo binili ko, bumili ka din ng isa. Pareho ba negosyo natin? Pareho. Pero sino mas malaki kikitain? Akong tatlo binili o ikaw na isa? Natural ang sagot, ako malaki kikitain. Tingnan natin sa AIM Global, sa number two opportunity na pwede mong gawin, ang pwede mong bilhin, tatlo. Paano yon? Ikaw yan. Ang una mong imbitahin, sarili mo. Kasi bakit? Sa negosyo na to, sa experience ko, mas madaling imbitahin ang sarili. Paano? Halimbawa, ako, Andy, mag-join ka sa left, mag-join ka sa right. Alangan naman tumanggi ko, eh sarili ko yon. Pag tumanggi ka, may problema ka. Natural, ang gagawin mo, mag-join ka dyan. Malamang, yung left, ikaw yan, and yung right, malamang, ikaw din yan. At pag nangyari yan, ang kailangan mong tao ilan? Walo din naman ang kailangan mong tao. Ang advantage lang nito, kapag multiple accounts ka, yung left and right mo, I assume mo, three accounts ka, yung left and right ng number two account mo, natural, ang lalagay mo dyan, yung apat kanina. Ihiwalay mo lang yan, dalawa sa left and dalawa sa right. Ano ang maganda dito? Of course, magkakaroon ng pairing yan. At pag nag-maximum, meron twenty-four thousand a day din na pwedeng kitain si number two. Si number three, ganun din. Yung apat, malamang ilagay mo sa left yung dalawa, and yung dalawa, pwede mo ilagay sa right. Ito ang maganda rito, na-maximize mo ba yung income mo? Of course. Kasi same number of people yan. Pareho lang ginawa mo. Same effort. Ano kagandahan? Pag lumaki grupo ng walo, ang pwedeng kumita, twenty-four thousand, twenty-four thousand, twenty-four thousand. Na-imagine mo ba? three account mo? Kung magkano potential income mo? Kung yung, yung hand mo, yung one slot mo, twenty-four thousand a day, yung three accounts mo, pwedeng kumita seventy-two thousand pesos per day. Kabayan, alin maganda? Yung nauna, yung pangalawa. Natural, ang sagot mo dyan, yung pangalawa. Ito, mas malupit. Yung pangatlo na ipapakita ko sa'yo. Bakit? Sa pangatlong ipapakita ko sa'yo, kabayan, ang maganda rito, ang pwede mong bilhin, maximum seven accounts or seven headers. Anong maganda rito? Tingnan mo, kabayan. Same effort. Ang gagawin mo nga lang dito, instead yung left and right mo, tatlo o dalawa lang, Ngayon, ang pwede mangyari, pwedeng pito ang bilhin mo. Paano yun, Sir Andy? Simple lang. Ang gagawin mo, yung seven accounts, pwedeng ipangalan mo sa'yo. Kaya lang ang tanong, Sir Andy, magkano kapital ko? O di times seven. Napakadali. Ang maganda ron, bawi din naman yung nilabas mo. May produkto na pwede kang ibenta or pwede mong gamitin yung iba. Ang maganda, kabayan, seven account. Tingnan mo ha, ilang tao ang kailangan mo para mapuno yung seven accounts. Ang kailangan mo, walong tao lang din. Gaya ng ginawa natin kanina. Paano yun? Nag seven accounts ka. Natural, ang gagawin mo dyan, kabayan, yung walo ilalagay mo sa ilalim ng seven accounts. Paano yan? Tingnan mo. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ibig sabihin, same number of people. Walo din ang kinuha mo. Pero this time, pag napalaki mo yung network ng walo, ang kumikita sa'yo, seven accounts na maximum twenty-four thousand a day or total of one hundred sixty-eight thousand pesos per day. Kabayan, malamang siguro ngayon nag-iisip ka na kung anong ilang account, kung ilang account ang bibilin mo. Isa, tatlo, or pito. Kabayan, para sa akin, kung gagawin mo rin lang yung negosyo, para sa akin, doon ko na sa pinakamaganda. Bakit? Minsan mo lang gagawin and lifetime mo ng pakikinabangan. Kabayan, I hope naintindihan mo yung pinaliwanag ko. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. God bless.